Pagkakaiba kasi ng Seinaru actually, gusto namin, ayaw namin na maging formal sa masyado sa customer. Gusto namin i-treat din kami as part of their family, par- part of their friends, ganon. Para, kasi nga, ah, gusto na, ang goal talaga namin is maging holy yung ano eh, yung Seinaru, yung place namin. So gusto namin, ah, yung customers namin pagdating dito, ah, kung ano sila, yun sila pag nandito. Hindi sila nagpapanggap, di sila ano, tumatawa sila, ganon. Yun yung pinagkaiba talaga. Hi, I'm Mika Franco. I'm the owner of Seinaru. So, nag-start kami as delivery services lang. So, my brother started Seinaru. Uh, nag-start siya noong August twenty twenty-two. Then, I suggested by April twenty twenty-two na mag-build kami ng physical store for, uh, para yung customers na hindi masyado nag-online, uh, nagpapadeliver, ma-enjoy din yung foods na ginagawa niya. So, Seinaru means, uh, holy in Japanese. So, uh, gusto namin yung mga customer namin, pag natikman yung foods namin, pag na-experience yung, uh, service namin na nabibigay namin sa kanila, gusto namin, uh, relax sila, at rest, uh, na-enjoy nila. Nung una na bukas namin, actually half lang ng store namin yung bukas doon. Wala pang V I P room, wala pang, uh, yung tatlong table sa likod. So, uh, medyo na-overwhelmed din kami since, uh, dalawang servers lang kami nun din, isa lang yung cook namin. Akala namin, parang, kumbaga, tulad natin sa karinderya na onti lang yung papasok na customers, uh, pagkakain, alis agad. Kaso ang nangyari, dinumog kami ng tao, ng mga Taytayeños. So yung, yung concept natin dito sa Seinaru is, uh, Japanese kami. Uh, yung concept namin is very matutulad mo siya sa Japanese restaurant na makikita mo talaga sa Japan. Makikita nyo dito sa Seinaru na meron silang mga comments, ganun. Uh, tumatanggap kami ng negative, tumatanggap kami ng positive. Pinakamaganda pa rin talaga na positive yung kalabasan ng service na natatanggap nila mula sa amin. Uh, yung products na binebenta natin dito sa Seinaru is, uh, ayun nga, more on Asian cuisine. We have Korean, we have Filipino foods, we have, uh, syempre, Japanese foods, dahil yun yung concept natin. And then we have Vietnamese, ayun. Then yung services natin, nadagdagan ng, uh, Kuma Paint.
Which is, ayun, magpe-painting ka ng bear, ganun. My personal favorite sa menu namin is, sa ramen is yung Oromaito ramen. Then sa uh, rice meal naman namin is yung bibimbap. Yun talaga, favorite. Then, sa mga appetizers namin, uh, the pork belly tori and the gyoza. Yun. Then, then yung, syempre, huwag natin kakalimutan yung drinks namin, na yung Sparkle. Pinaka-paborito ng lahat ng customers namin. Ayan guys, I am inviting you to visit Seinaru Manila located at fifty-nine E. Rodriguez uh, Avenue, Taytay, Rizal. We are open Monday to Sunday from ten A M to twelve midnight. So, yan.